One by one yung pagpasok sa Santa Clara, Santa Clara Ferry. One by one. Dito na tayo sa loob ng uh, ayan, oh, ferry. So maluwag, walang uh, ganong mga pasahero. Ayan, oh. So hanggang dito na lang kasi may nag-video ko rito, baka makapiright tayo. So isasama ko to sa kasi wala pang sound. Bye bye! Bye bye mga kapilipi, bye bye mga viewers, mga subscribers. Makakatawid na ako ng alon. Dito na lang muna ha. Kasi may uh, sounds dito eh. May nag-video ko dito. Diba? Bye bye! Magandang gabi mga kapilipi. Uh, tayo ay nakasakay na sa barko, yung papuntang Allen. Ay lalarga na po tayo. Naka voice over po tayo mga kapilipi. Dahil uh, marami nag-video dito sa loob ng aming uh, sinasakyan sa barko na to. Kaya tayo ay gagamit tayo ng uh, voice over mga kapilipi. Sa wakas makakatawid na rin tayo ng uh, Allen. So ten P M tayo kaalis ng uh, Matnog. Ayan, nakasakay na kami. Kaya voice over tayo sa aking uh, kilalagyan dito kami sa loob ng ano, sa loob ng uh, barko. Ayan. Walang gaano uh, mga
Ilang alis mga nine, eleven.
pasahero kasi yung iba nakasakay na sa nauna sa aming ano, barko. Kaya kunti lang kami. Kaya makakarating kami dun sa Allen mga eleven or twelve, twelve, twelve P M o midnight na sa Allen. Kasi ten o'clock na yan, nakaalis kami dito sa Matnog mga kapilipi. Sa wakas makakatawid na rin tayo, makakapagpahinga na rin tayo sa aming uh, tutuluyan doon sa aming uh, mga patod. Yan mga kapilipi. So shout out po sa inyo mga kapilipi. Sana hindi kayo magsawa sa uh, pagsilip at panood sa aking uh, munting video.
Bye-bye Matnog.
Yan. Tayo ay galing tayo ng uh, Maynila. Naka-tricycle lang tayo mga kapilipi. Uh, sana subaybayan nyo ang part two ng aking pag-uwi sa Samar na naka-tricycle mga kapilipi. Mahirap at mahirap talaga mag uh, tricycle papuntang uh, Northern Samar mga kapilipi. Kaya yan na uh, na live live tayo ng konti diyan sa ano Ayan, voice over tayo. Kasi habang uh, tumatakbo tong barko na aking sinasakyan, may video okay dito sa loob mga kapilipi. Naglilibang-libang habang uh, tumatakbo to hanggang uh, papuntang uh, patawid dito ng allin mga kapilipi. So ganito yung uh, barko sa amin, amin mga kapilipi. Siguro ganun din sa ibang bansa. Yung mga barko dyan na mga ano, may mga video okay sila. Kaya hito. Ito. So, habang nagpapahinga tayo, ayan, um, medyo nag-video tayo ng konti. Yan, para makita natin. Ayan na po ng loob mga kapilipi. Malinis. Ayan, maliwanag. Ayan. So mayroon tong aircon na barko na aking sinasakyan. Doon sa likod ko, aircon po yan dyan. Yan. May aircon po yan. Depende pa sa, sa pasahero kung saan kayo pupwesto. Kung may gusto nyo malamig, gusto nyo naka-electric pan lang, ayan, naka-electric pan lang po kami dyan, mga kapilipi. Ayan. O, kunti lang ang, ang pasahero ngayon. Ngayong, ngayong tatawid ng allin mga kapilipi. Yan. Sana masilip ninyo ang aking uh, pag-uwi, ride, tricycle. Yan, tricycle lang ang aking uh, sinakyan papuntang Northern Samar mga kapilipi. Yan, try again. Pangalawang uh, pagkakataon to na nag-tricycle ako. Ang hirap talaga mag-tricycle mga kapilipi. Ang hirap magtawid sa puntang allin. Mga naka-tricycle. Ayan mga kapilipi. Hanggang dito na lang mga kapilipi. Maraming salamat po sa inyong pagsilip. Salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ano mga kapilipi, bababa tayo sa ilalim ng barko. Sa mga, mga nakapark na mga sasakyan. Puntahan natin yung aking uh, service, yung aking uh, motorcycle. Kung maganda ba ang kalagayan ng aking uh, motorcycle, yung aking uh, sasakyan. Punta dito sa Northern Samar mga kapilipi. Silipin natin. Ayan mga kapilipi. Ayan.
Yan, oh. Maingay nga lang dito mga kapilipi sa, lo, sa ilalim kasi ang iba ng mga nasakyan nakaandar pa. Yan, yung mga ibang driver maingay dito sa ilalim, hindi nila pinaiwanan yung kanilang mga sasakyan. Kaya mga driver ang naiiwan dito sa ilalim ng barko yan, no, mga kapilipi. Ang iba dyan, nandiyan yung mga driver naka-aircon, nakasakyan na iwan. Kaya medyo mainit. Medyo mainit ang loob dito mga kapilipi sa ilalim. Pero nandun, pupuntahan natin yung aking tricycle. Sisilipin natin yung aking tricycle mga kapilipi. Yung aking uh, kaibigang tricycle. Yan, puntahan natin. Silipin natin. Yan. Madilim. Madilim nga lang mga kapilipi kasi siyempre kunti lang yung ilaw dito sa ilalim ng uh, barko. Maingay pa. Yan. Yan, malapit na tayo sa aking tricycle mga kapilipi. Yan na nga. Ayan na po ang aking uh, tricycle. Yan yung aking tricycle mga kapilipi. Yan po ang aking uh, sinasakyan papuntang uh, Northern Samar. Yan. Nakasakay na po siya sa barko mga kapilipi. Yan po ang aking uh, tricycle. Yan, proud ako sa aking tricycle kahit uh, mahirap mag uh, tricycle uh, pauwi ng Northern Samar mga kapilipi. Yan, no. Dalawang gabi, da, isang araw. Yan, nakuha ko po yan ng uh, dalawang gabi, isang araw mga kapilipi. Ang hirap kasi wala pa akong tulog, uh, walang tulugan. Yan. Ang hirap nito yung uh, pag maalon masyado, mahihirapan ako mag, ano, mag uh, akyat baba sa barko na yan kasi pag maalon, mabuti na lang uh, hindi gaano maalon ng panahon ngayon mga kapilipi. Tahimik ang dagat. Kaya kahit wala akong alalay magtulak palabas ng barko na yan, okay lang, kayang-kaya niya. Ayan mga kapilipi, kita nyo na mga kapilipi ang aking uh, service, ang aking uh, tricycle. Ayan, lagi po yung uh, Samar, yan. Pangalawang uh, uwi na yan mga kapilipi ng Samar. Yung aking tricycle. Ayan, ang unang uh, uwi ko, nahirapan talaga ako dahil hindi ako nakaprepare pag uwi ko, kaya ang daming kulang.